Thank you. Inaabangan ang Running Man Philippines. Congratulations. Alam ko na malagi kayo sa Korea ng halos dalawang buwan. Ano ang pagkakaiba, pagkakapareho ng Season one, Season two, Mikael?
Ah, easily, uh, summer and then winter. <laughs> Actually, easily.
Easily, no?
So, totoo lang. Pero, totoo naman yun eh, diba?
Totoo.
Actually, uh, yung peak ng summer, yun yung season one. Ito peak ng winter.
Kasi it can be hot sa Korea. And it can be, you know, mas, mas, mas mainit.
Parang mas mainit pa kaysa Manila, no? Talaga?
And it can be cold. So, alin ang mas mahirap?
Para sa akin, at feeling ko para sa kanila rin, yung lamig. Iba talaga. Kasi umabot negative fifteen degrees Celsius.
Grabe yon.
Yung pinaka, yung pinakamalamig.
twenty, twenty-two?
Ay tama, negative twenty-four.
Wow.
Negative twenty-four. So intense talaga siya at uh, nanibago kami. Pero kasama na rin yun sa adventure. At sana talaga matuwa yung mga kapuso pag nakita nila yung lahat ng mga missions namin.
Sigurado ako.
Ayan.
Oo. Oh.
Oh!
Okay, parang...
Ganyan kami kalamig.
Angel, um, wow. Sa lahat ng mga naging guests, dahil dito one time na-announce namin yung mga guests na lumabas sa Running Man Philippines Season two, kanino ka pinaka nasorpresa?
Tito Boy, kay Haha talaga.
Talaga?
Yes po, kasi... <laughs> Haha. Hindi kasi po, pinapangarap lang naming runners na, alam mo yon, magkaroon kami ng, na mag-guest sa amin yung mga O G runners.
Ha ha!
So, nung nakita namin si Haha, talagang surreal po talaga. Hindi namin talaga ina-expect na wow, finally, nakasama na namin to. Kahit isa lang sa kanila si Haha. So, si Haha, Tito Boy.
Di ba yung umaga pinag-uusapan natin yun?
Galing.
Dapat may mag-guest dito.
At dumating nga.
Actually, sis, oo,
Dumating po nung that
Nagkatotoo.
Sandara,
wini-wish
same day.
kumusta si Sandy?
Oh, Dara. Oo, kasama natin.
Da Dara, ang tawag pala niyo.
Dara, Dara, Dara.
Oo. Dara, Dara, sorry.
Dara.
Okay.
Episode na yon.
Oo, nagulat din kami. Actually, in fairness sa lahat ng mga guests, halos lahat sa halos lahat sila surprise sa amin.
Hmm.
So talagang nagulat talaga kami. May gulat factor pagdating nila.
Eh, pero Mikael, ikaw, ah, Mikael, kanin, yung pinaka nagulat talaga na, woo! Haha din?
Sabihin mo na!
Sige na, sino?
Sabihin mo na!
Sabi mo, Miguel.
Huwag na! Honesty!
Ano ba yan?
Honesty tayo! Honesty tayo! Sige ah.
Sino?
May sagot kami inaabangan dito, boy eh. So depende na
Oo.
Ah, ah, ako po.
lang kung yun yung sasabihin. Okay, okay.
Oo.
Abangan natin.
Si, ah, ah, si...
Ah, sina, sina?
Dali, ayoko ng may away na maganap.
Sa akin,
Ah, okay, okay, okay.
Oo.
akin po si Miss Alessandra De Rossi.
Ah.
Hindi yan yun, Miguel.
Hindi, kasi kakatapos lang ng Firefly.
Kokoy, Kokoy, ikaw.
Hindi, hindi, yun yung inaabangan namin.
Ito naman. Ah.
Yan, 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 yan.
O, sige. Ah,
Yun
Sige na nga.
sige na lang.
ang inaabangan.
Sige na nga.
Okay, Kokoy, ikaw. Sa mga bisita.
Wow. Lahat eh, pero iba yung pagdating ni Ruru. Iba talaga. May ano eh, iba eh.
Oh, okay.
Ako iba talaga.
Hindi, siyempre, nakasama niyo nung first season din, di ba?
Iba. Mm, parang ang saya-saya lang na ito yung kompleto. Kompleto kami.
Okay.